Maari palang gayon. Ibablock ang anak.
Ibablock na kita.
Bakit?
Lagi kang nakuha sa akin ng video at picture ng hindi ko alam.
Aba, eh dapat lang ganyan. Yun nga ang natural.
Sana lang.
Yun ang natural. Yun ho ang tinatawag natin na natural. Pag tayo nagbe-video. Oh, yun ang kagandahan sa ating video.
Eh, depende. Depende.
Anong depende? Hindi depende.
Sa...
Dapat kayo ano na lang, nasang ayon na lang kay inay. Kumbaga kapag binidyohan kayo, ay oo nga, sige, sige din eh. Ganyan.
Sige, sige din eh. Kahit ang mukha ko eh, kala mo'y pinagbabag.
Oo, talagang pinagbabag. Oo.
Oh, iki kumain yan.
Ano ka yan? Ano re?
Eh, ano tawag din yan? Digi papaya.
<laughs> Ano inay, hindi ko lang na masyado na napansin kung ano tawag din eh.
Eh, kaya yan, ikita mo namang masana sa si ano dyan.
Ay.
Huwag lang di kami masabi.
<laughs> Aring inay, dapat kayo hindi nagliligilig at ngayong Mother's Day. Aba, kayo <laughs> Oo, mamimili kayo ng okasyon.
Ano yan, mamimili?
Yan, Diyos ko, napapaluha ako. Eh, sobrang tawa.
Ikaw yata, hindi ka pa nainom ng tubig.
Nakainom na ho ako.
Samantalang ako, maya-maya pa, isang litro nang naiinom ko.
Eh di magaling ho. At kayo nakakainom ng 1 litro.
Oo.
<laughs>
Ano merienda mo?
Ayan. May pamansanas. Ang inay. Ngayong umaga.
Eh, kainin mo.
Oo. Kadami-dami ho, hindi yan.
Ano?
Hindi niyo ako pinapipili kung pinya o mangga. Sabi kay mangga. Pag sasabihin niya maaga pa. Aba, ang inay. Ayun, may pusa sa amin. Mus, ting, ting, ting. Aba. Ah. Ang ganda. Ano sinasabi ho ninyo diyan, inay?
Aba, eh, tambak na naman ang hugasin din sa lababo. Kahirap at wala nang tubig. Kainaman na.
<laughs>
Paano na kaya mangyayari ito sa buhay na ito? Gustuin mo mang maghugas ng plato, hindi makapaghugas at walang tubig.
Dahil walang tubig. Oo nga.
Ang tubig, naubos na sa kaliligo. Diyos ko po.
Ay, di wala ako'y paliligaw.
Wala.
Ano?
Hayaan ka nang mamaho.
Aba, aba, aba. Talagang hayain na ako mamaho. Buti pa ho kayo.
Aba, ako'y alas 5:30 pa, nakaligo na. Nagsisigurado na ako na makakaligo.
Ang aga nyo naman.
Maya-maya eh, di na naman makaligo.
Oo. Sobra namang inaga. Parang kayo eh, kala nyo lagi nang mauubusan nga.
Eh, di, gat ubos nga. Wala nang tubig.
Ay di. Wala kayo tinira ho sa akin.
Meron naman doon. Eh, siguro may tatlong tabo.
Naku po. Eh kulang na kulang ho yan, inay.
Ay, si, pagkasyahin mo.
Pang-aliwaswas pala ah.
Ana?
Pang-aliwaswas.
Kadami naman na oh.
Aba, bakit daw? Ay, tatlong tabo, aba.
Eh, ang tabo natin ay gantimba.
Ay, sobra naman ho yan, inay.
<laughs>
Oo. Naku po, Diyos ko.
Ala,
Saan naman kayo?
ako punta sa cafe naman. At marami nag-aantay sa akin doong mga anak.
Aba. Sa bagay nga. Hindi lang, hindi naman mga anak. Kahit mga inay.
Kalupit ng mga basurang ari, kinalat na ng aso.
Yan, nagre-reklamo na naman ang inay. Birthday ho ngayon nung tumutulong sa amin maglaba si kanina. Di ka ho, inay! Birthday nga! <clears throat> Pasensya na kayo may sabi.
Birthday ng ating kanina.
Ang aming kanina ay birthday ngayon. Ay butit, ano, nabilhan nyo nga ho, anay, ano, ng damay.
Oo, pero hindi ko pa naibigay.
Ay, babalot-balutin naman ho ninyo.
Ha?
Babalutin naman ninyo sa maganda-ganda lalagyan.
Ah, pagka nabalot ko din ng pawiris-wiris eh.
Ano? Ano naman sinisilip ho ninyo din yan?
Daspan, daspan, merong garni Mother's Day, itambak ang gusto ko.
Ay, nagpaparinig, nagpaparinig.